Food review ulit tayo. We are in Philippines, Japanese restaurant. Sa Pilipinas to, we are in last time, nag-food review tayo ng Japanese food. Parang mas bet ko yung sa parehong may miso soup, pero tikman din natin yung kanilang miso soup. Mm. Pag sa Pilipinas, maalat-alat. Pero sa Malaysia, Singapore, okay lang yung taste nila. Hindi nga siya maalat. Bakit kaya mga Pilipino pa, uh, salty yung kanilang taste, taste bud. Ito ay yung soup nila is medyo maalat. Sa aking taste bud, medyo maalat. Masarap siya pero medyo maalat. Mm. Ano kaya to? Bakit binigyan ako ng ganito? M T I. I think this is for the
Soy.
soy. Ah! Yun yung soy. Ang cute, no? Ang cute. So, food review. Soup. Masarap pero medyo salty in my own. So, we have here, anong klaseng soup? Anong klaseng isda ito? Mackerel? Japanese pa ito. Smoked Japanese fish. Tapos, ano ito?
Mash.
Mashed potato salad.
Starter.
Ito yung ano nila. Starter nila. Mm. So, ito repolyo. Okay, masarap. Soup, eight over ten. Kasi medyo maalat ng konti. Rice.
Yeah. And that is more expensive.
Pwedeng pa-taste.
That's more expensive.
Kunti lang. Taste lang. Tingnan natin yung mga Pilipino cook dito. Ano to? Ah, pork, pork chop. Pork chop ba?
Pork tenderloin.
Oh, tenderloin.
Igorot eh, pork.
Mm.
Wala nang more.
Masarap pero a little bit salty. Singapore is the best
Filipino.
sa food. Kasi tamang-tama lang yung taste nila. Mm. Sarap pero a little bit salty, di ba?
Filipino.
Mm. Sabagay, okay lang din kasi ano, ang weather ngayon is napakainit. So, papawisan ka, ilalabas mo, kailangan mo talaga yan. Electrolyte. Ano yung kanreti man? Ay, radish. Hmm? Hindi ko gusto yung taste. Pero ano, masustansya kasi siyempre fresh.
Fresh ay
Mm. So, still we have to eat. Kahit hindi mo gusto yung taste, binayaran mo yan eh. Adi kan, kay wasi-wasit, sin makan tan sayang.
Actually, sinayan, no ka lang na. Water and ano pickled.
Hmm.
Water kun salt.
Ay, pait. What I like is the fish. That's it.
Hmm, maalat. Bale ito ya, kasla nga tinapa.
Ay, kala dyan kailan tayo Singapore siguro.
Mm.
So, no?
Mm.
Fried na, ano?
Smoked fish. Mm. Ay, magay suka da. Ay, bakang suka di.
Hmm?
Alam ko din, was ang kito ay sana. Jadi tilibre na. Tea. Saka yung tubig. Met kanwa, ramanan amin di makan.
Sino pa eh? Di kan sedang kano ay gay manukok mat ka tan adam ramanan ay kananan pastor.
Mm-mm. Adi kan sa doon ay awa. Kaman din kanan day. <laughs> No nato yan, ado-ado flowers na ngam no si bibiyag yan, maga uray usa. Namanan amin. Kadi kan magay panbabawem.
Adi kan makababawi tadi.
Mm.
May siya? Makababawi ka aga.
Nupay kanan ako Diyos ay hindi na sa biyag mo, bayan din nabati sa ukada. Pero sa ngayon, enjoyin mo, pinaghirapan mo yan eh.
Pilipino pag amin so.
It is the Filipino, sweet, salty,
<laughs> Salty. Vinaigrette.
oily, ano pa?
Suka. Ay, suka.
Mm. Sweet nga, sweet.
Di naman sweet ang suka.
Hindi, okay lang yung suka kasi yung suka naman is everywhere yan.
Sausawan.
Mm. Basta maalat. You're my greatest addiction. Natawa ako. Napasubo kami ngayon. Nag-order kami, ti akala namin worth uh, four hundred, mahal na yun, no? Nung pinindot-pindot namin yung nasa tablet na yan, nagiging six fifty. Kaya yun, meron silang menu. Kaya lang nire-refer nila yung doon gamitin yung tablet. Kasi pag pinindot mo yung tablet, hindi mo na pwedeng ibalik kung nagkamali ka. Kaya wala kaming choice. No cancellation. Kasi agad-agad, papakita nila na, ipapakita nila na niluluto na nila. Magugulat ka na lang. Pag hindi mo nakita yung bill mo, magugulat ka na lang pag magbayad ka. Ang mahal ng babayaran. This one food is seven hundred fifty. Dalawa, naging one five. Anyway, there's a lesson in it. You have to read and know. Ang galing tong waiter na to eh. Ayun oh, inaano na siya. Eh, pindot naman ng pindot si mother. Sige. Sige, pindot pa more. Tapos mamaya, bayad pa more. Sa Malaysia, masarap ang pagkain doon, four hundred plus. Imagine ah, this is seven fifty, this is Philippines. Oh, ang dami niyang pinindot, nakita ko. Pagdating yung bill na, siguro six thousand na. Pati dessert. You're my greatest addiction. Kaya siguro.
More water pa, ma'am?
Yeah, later on, I'll call you.
Ah, later na. Sige.
Uh-uh.
Nakita mo yun? <laughs> Tatawa akong mag-isa dito. Kasama ako. <coughs> Atching. Yung mga waitress at waiter nagtitinginan, nag-isisum da. Kasi nakadali na naman sila, nakadali na naman sila. O, diba? Tapos na akong kumain. Ayan o yung nag-order kanina. Nakita nyo? Dalawa lang sila. Tapos, nirefer siya dun sa may tablet, yung ganyan. Actually, meron silang menu. Ito namang si Mudra. Amom din na pinindot na. Kapindo-pindot. Magugulat na lang siya sa babayaran niya mamaya. Ito oh, alam niya kasi nakita niya. Sila, pindot ng pindot, hindi tiningnan. I believe, aabot ng six five to six yung bill nila. Tawa ako kanina, tawang-tawa. Kaya be careful ha. Pag kumakain, you have to read, you have to check. Kahit anong sasabihin ng mga waiter, mga waitress, magbasa pa rin kasi trabaho nila yun para alukin yung mga customer. Kasi ano yan eh, part of their job. Kasi magsasahod sila. Tapos, nagkinita jay waiter kan waitress na tayo katag-iisem na. <laughs> Natawa rin ako. <laughs> Ay. Naku, yan, yan ang kumain ng marami.